Yan. Good morning, good morning mga idol. Good morning. Welcome pong muli sa ating channel. Ah, ito pong muli ang inyong lingkod, si Boyet, ay muling bumabati ng isang magandang umaga. Bueno, shoutout muna sa ating mga subscriber dyan, mga idol, sa ating mga viewer, gayon din sa ating mga follower. At syempre, idol, kung bago ka pa sa video natin ito, sa channel natin ito, ay huwag mo naman kalimutan mag-subscribe at pumindot ng ating bell button para lagi ka ring updated sa ating mga video. Bueno, mga idol, uh, sa umagang ito, sana ay samahan nyo kong muli sa maikling sandali ng ating programa para may makasama ako. At ang paksa ng ating tatalakayin, siyempre, hindi pa rin nalalayo sa napapanahong isyu. Alam nyo ba mga idol, itong foreigner na nambastos sa kapilya ng I N C, eh may batas na inilabas si Trump tungkol sa mga religious party na hindi pwedeng babuyin o bastusin kasi sagrado yan. Basta anumang uri ng relihiyon, ginagalang yan ng sinumang pangulo ng bawat bansa. Dahil yan sagrado. Lalo na ang I N C, di ba? Sukat pa namang sabihan niya na ang I N C ay kulto at kung ano-ano mga pinakita niya sa video na inedit niya o ginawa-gawa niya para palabasin na ang I N C nga ay kulto. May mga logo pa siyang ikinabit o idinag-, dinagdag doon sa kanyang video para palabasin niyang kulto nga ang I N C. At ang masakit pa dyan, may mga ginamit siyang mga ministro kuno na nakausap niya at may alak. Eh, ang paksa pa naman ng leksyon nung nagkataong pumunta siya sa loob ng kapilya ay tungkol sa pinagbabawal na mga inumin o yung mga nakalalasing na bagay, lalo na ang alak. Kaya yung naging paksa ng kanyang content nung magpunta siya di umano doon sa bahay daw daw ng ministro, eh may alak. <laughs> Isipin mo yung mga ginagawa niyang kalokohan. Wala na sigurong pinakagagong vlogger kundi ito. Oo. Sabagay, hindi nakakapagtaka kung pinuspos ni Satanas ang kanyang pag-iisip para pasamain ang isang, uh, relihiyon o isang samahan ng pananampalataya sa kanyang bababuyin. Pero hindi niya inisip na may batas pala dyan sa Amerika na bawal yung gano'n na bababuyin mo ang isang, uh, religious party.
Kaya yan, maaaring yan, eh, pag nakarating na sa kinaukulan ng Amerika yung kanyang ginawa, marahil nakarating na nga yan dahil siyempre nag-viral yan eh. Patok yan eh. Eh, gagawa ng aksyon yan. At yan, baka sampahan na rin siya ng kaukulang reklamo ng ating mga kapatid sa iglesia na nariyan sa lugar na yan. Sa lugar ng Dallas pala yan nangyari eh. Oo. Itong vlogger na to, walang magawang matino. Sa mukha pa lang, pag nakita mo yung mukha, idol, talagang mukhang demonyo yung mukha eh. Oo, sayang yung gandang lalaki niya. Sa bagay, sa katotohanan lang, si Satanas hindi naman pangit. Oo, gwapo yan, magandang lalaki yan. Pinahirang kerubin nga yan eh. Kaya yan, yung vlogger na yun, eh sayang yung gandang lalaki niya dahil ginagamit niya sa hindi maganda yung kanya mga pagbablog. Hindi pa siya nakontento, sikat na sana siya eh. Kaya lang, ala Epifanio Labrador siya eh. Mabuti pa nga si Ginoong Epifanio Labrador. Hindi ganun ang style niya. Nagdadadakdak lang siya, nagsasalita lang siya. Pero ito, bukod sa nagsasalita, may mga ipinakitang video, may mga inilabas na kung ano-ano. Yan ang malaking pagkakamali niya. Kaya nga, eh, nakakalungkot lang isipin na sa, sa kabila ng lahat, eh, ang Iglesia ni Cristo patuloy pa rin binabatikos hanggang sa ngayon ng kung ano-anong mga uh, vlogger o kung sino pa man. Yun nga eh, viral yung kanyang ano niya, yung ginawa, at halos yata buong mundo nakapanood na nung kanyang ginawang yun. Kaya pinalalabas talaga niyang kahiya-hiya ang sistema ng I N C dahil sa kanyang ginawang yan. Pero yan mga idol, hindi yan palalagpasin ng ating mga kapatiran, lalo na dyan sa lugar na yan. At itong taong ito, siya na rin ang unang-unang sumisira sa kanyang sarili. Oo. Akala niya, ang sinira niya, yun lang I N C. Hindi niya alam, mismo yung kanyang sarili ay sinisira niya sa kanyang ginagawa. Oo. Isipin mo eh, ipagkalandakan niya na ang I N C daw ay kulto. Tapos kung ano-ano mga pinakita niya na ano, may mga in-interview pa siyang peking ministro. Hindi naniniwala ang kabuuan ng I N C na yung kanyang mga in- in-interview ministro o nakausap na ministro ay tunay na ministro ng iglesia. Dahil kung tunay na ministro ng iglesia yon, hindi yun papayag ng ganong sistema. Saka nakakita eh, pumunta sa di umano sa bahay ng ministro, may mga nakahandang alak. Oh. Hindi mangyayari sa loob ng Iglesia ni Cristo, lalo't ministro, yung may alak na ihahain sa kanino mang mga bisita. Lalo na kung ang bibisita ay mga ganong vlogger.
Kaya ito hindi niya iniisip yung ginagawa niya. Yung sinasabi natin sa mga nakaraang video na sana bago mo gawin ng isang bagay, pag-isipan mo munang maigi kung ano ang kalalabasan at kung ano ang kahantungan. Di ba? Tama? Hindi yung basta tira ka na lang ng tira, basta makapag-content ka lang, gusto mo magkaroon maraming viewer, hindi mo alam sa bandang huli, eh ikaw rin ang mapapahamak sa ginagawa mo, tulad ni Ginoong Epifanio Labrador, o di ba? Tira siya ng tira, o ngayon, takot-takot na kaso, isinampa sa kanya. Ganon din ang mangyayari dito sa uh, foreigner na vlogger na to. Isipin mo eh, ang taas na sana ng viewer niya eh, hinaluan niya pa ng kalokohan, di ba? Eh, bagay, hindi natin masisisi itong vlogger na to kung kinasangkapan siya ni Satanas eh. <laughs> Nabanggit ko na nga sa mga una kong video, si Satanas kumakasangkapan ng tao. Oo. Hindi yan yung kagaya ng pinapakita sa mga palabas na ang pangit ng anyo, nakakatakot. Hindi ganyan. Pag lumapit si Satanas sa isang tao para kasangkapanin niya, wala siyang anyo. Pinapasok lang niya sa isip ng tao kung anong dapat gawin, kung anong dapat salitain o anong dapat sabihin. Ganon. Dahil nga ito, si Satanas, espiritu din yan eh. Oo. Espiritu rin niya na pumapasok sa isip ng tao kung anong dapat gawin. Oo, ganon. Kaya ito, pinuspos ni Satanas ang pag-iisip nito. O, sabi siguro ni Satanas sa kanya, ito gawin mo, sisikat ka lalo dito. <laughs> Nabanggit ko na nga, opportunity ang ipapasok ni Satanas sa isip mo. Na pag yan ang ginrab mo, hindi mo akalain sa bandang huli, ikapapahamak mo. Tulad ng nangyari sa kanya, o, pinasok sa isip niya yung ganung pangyayari. O, di ba? Inisip niya, oo nga, oh, maganda to. Oh, ito. Ganon. Kaya itong mga taong ito, kawawa lang kasi alam mo kung bakit, hindi nila nararamdaman at hindi nila napapansin, nilalapitan na sila ni Satanas para uh, pagawin sila ng mga bagay na ikapapahamak nila sa bandang huli. Ganon. Hindi yan kagaya ng mga napapanood sa T V na lalapitan ka ng demonyo, lalapitan ka ng dyablo o ano na nakakatakot. Hindi ganon. Kasi alam ng dyablo, kapag lumapit siya sa'yo na nakakatakot ang anyo mo, lalayuan mo siya, tatakbuhan mo siya at hindi mo siya maiinganyo. Ganon. Kaya inisip ng dyablo, sa isip papadaanin. O, di ba? Sa isip ka na lang niya, kakausapin at ipapasok kung ano mga dapat mong gawin. Ganon ang dyablo. Kasi Alam mo, ikaw Diablo, ang pangit ng itsura mo, lalapit ka sa tao. Makukumbinsi mo ba yung tao? Eh di tatakbuhan ka. <laughs> Lalayuan ka, di ba? Ganon. Kaya ang Diablo, nabanggit ko na sa mga una kong video, hindi yan nakakatakot. Magpakita man yan sa'yo sa tunay na anyo, hindi yan nakakatakot. Oo. Kasi nga, pinahirang kerubin yan eh. Wala na sigurong pinakagwapong nilang sa, sa ibabaw ng mundo pag nagpakita sa'yo, kundi yan. Oo, di ba? At lahat ng anyo, kayang gayahin niya. Ah, di ba? Dahil nga, makapangyarihan din siya, nagpataas nga siya eh. Kaya nga siya tinakwil ng Diyos dahil gusto niyang pumantay sa kapangyarihan ng Diyos. Bagamat binigyan lang siya at pinahiram siya ng kapangyarihan, ay gusto niya, higitan niya pa. O, di ba? Kaya itinapon siya sa lupa. Ganon. Kaya ngayon, maraming alipores ang Diablo dito sa atin na pinakikilos niya dahil alam niya nalalapit na ang takdang panahon, gusto niyang marami siyang makakasama pagdating ng takdang panahon na ibubulid na siya sa dagat-dagatang apoy. O, di ba? Kasi hindi siya kontento doon sa mga alipores niya na kasama niyang itinapon sa lupa. Gusto niya mas higit pa na marami siyang makakasama. <laughs> At yan eh, matutupad yan pag dumating ang takdang panahon. Alam niyo ba mga idol, nabanggit ko na rin ito sa mga unang video ko, na si Satanas, ang Diablo, hanggat hindi pa naghuhukom, malaya yan. Malayang makagawa yan ng gusto niyang gawin. Oo. Dahil nga, inilagay siya sa lupa para subukin ng Diyos ang, kanyang, ang mga tao na kanyang nilalang kung kanino mapupunta. Kung para ba sa kanya o para sa Diablo. O, di ba? Kaya nga, ito naman si Satanas, palibasa nga, mula pa ng pasimula, siya ay tuso. Ayun, ginagampanan niya yung kanyang pagkatuso. <laughs> Kawawa lang yung kanyang mga naaakit at yung kanyang mga nabibiktima. Yan. Marami na siyang biktima. Isa na nga, si Epifanio Labrador. O, nasa landas sila ng tila matuwid. Itong vlogger na to, nasa landas din siya ng tila matuwid. Akala niya matuwid yung ginawa niya. O, di ba? Di niya muna pinag-isipan. Ganon din naman si Aling Marie. Maraming kinakasangkapan ng Diablo na ang akala nila nasa landas sila ng matuwid. O, datapot ang dulo niya, o, sabi nga, kapahamakan. O, di ba? Yan. Kaya yung mga tao na nagpapakasangkapan sa Diablo na hindi nila napapansin na kinakasangkapan na sila ng Diablo para makagawa sila ng mga bagay na pagsisisihan nila sa bandang huli. O, di ba? Kaya nga yan, mga idol, tayo mga Iglesia ni Cristo, eh, sanay na tayo dyan. Alam na natin na mangyayari yan. Kaya nga, ang tagapamahala natin, eh, ipinapadiyos na lang yan at ipinapaubaya sa mga kinaukulang batas ng anumang uri ng pamahalaan dito man sa atin o sa ibang bansa. Tulad yan, sa Dallas, o, pinapaubaya na ng ating tagapamahala yan sa batas na kung anong batas na umiiral dyan.
Ganon. At yung sinasabi na tayo ay gumagawa ng sariling aksyon, di umano mamamatay tao, mga kriminal, et cetera, kung ano-ano pa ang binibintang sa atin, hindi po ganoon ang Iglesia ni Cristo. Sa totoo lang po, ang Iglesia ni Cristo hubog. Hubog kami sa aral at sa mabubuting gawa. Kaya nga nag-aanyaya kami sa aming mga pamamahayag na para malaman nyo kung gaano kahalaga ang Iglesia ni Cristo sa buhay ng bawat tao. Oo, kasi marami hindi nakakaalam niyan. Ngayon, yung mga naniniwala doon sa mga ipinapakita na kulto di umano ang iglesia, para mapatunayan nyo kung kulto nga, kayo mismo. Ah, magpaunlak sa mga anyaya namin, sa mga pamamahayag, lalo na sa mga pagsamba. Hindi naman kumu nagpaunlak kayo, iglesia na kayo ni Kristo. Hindi po ganun. Oo, sa totoo nga niyan eh. Kahit akayin ka namin sa iglesia, ikaw pa rin ang magpapasya. Makapakinig ka man ng kabuuan doktrina ng iglesia, sa huli, ikaw pa rin ang magpapasya kung papasok ka sa iglesia o hindi. At isa pa, kahit gustong-gusto mo na magpabautismo, kung hindi ka pa karapat-dapat na maging miyembro ng iglesia, may mga magiging dahilan. Oo. Hindi basta-basta na ganun kadali pagpasok sa iglesia. Tandaan nyo mga idol. Kaya sana, eh, doon sa mga inaanyayahan namin, subukan nyo. Wala namang mawawala sa inyo. Oo, lahat naman siguro ng relihiyon o religion, nag-aanyaya sa mga tao para sa ikabubuti. Oo, wala namang relihiyon na kaya kayo inanyayahan para mapasama ka eh. Oo, anumang uri ng relihiyon yan, Protestante man yan, Sabadista man yan, kung ano man yan, ang alok sa'yo niyan tungkol sa panig ng Diyos. O, di ba? Ngayon, etong kulto na sinasabi nyo iba. Iba yan, kagaya ng mga Antichrist, mayroong mga tunay na kulto. O, yung mga Antichrist talaga na pinapakita na rin yan. Kasi nga, lilitaw na nga ang Antikristo eh. Lalabas na yan. Yung cross nila baligtad. O, di ba? Tsaka yung mga tunay na kulto, mga naka-woody. O yung pagsamba nila, o yung uh, tinatawag nilang okasyon, eh, mga naka-woody, mga nakakatakot ang itsura. Yan ang kulto. Pero sa loob ng Iglesia ni Cristo, pag pumasok ka, makikita mo lahat ng kapatid. Disente, maayos. Di ba? Hiwalay ang babae sa lalaki. O, tapos, solemne, wala kang makikitang ingay o ano pa mang uh, habang nagleleksyon ng ministro, eh, kung ano-anong daldalan, kwentuhan, walang ganun. Kasi solemne nga eh. Iginagalang sa Iglesia ni Cristo ang pagsamba dahil yan sagrado. Oo, ang pagsamba sagrado. Siguro naman kahit anong relihiyon, ha, ang pagsamba nila, tinuturing din nilang sagrado. Oo, kasi parte sa Diyos ang kanilang tinatalakay eh. Ano mang uri ng relihiyon, Sabadista man yan, ah, Protestante man yan, kung anumang relihiyon yan, ang punto nila, kaya sila sumasamba para sa Diyos. Kaya yan, ginagalang din nila yan at yan, pinahalagahan din nila dahil nga, ang alam nila, patungkol sa Diyos yung kanilang ginagawa. O kaya yan, sa pakiramdam nila, sagrado. Di ba? Lalo pa sa Iglesia ni Cristo, talagang kami, ang ino namin sa Iglesia ni Cristo, ang pagsamba namin talagang ginagalang namin at totoong pinaninindigan namin na sagrado ang pagsamba sa Iglesia ni Cristo. Oo. Kaya tapos bababuyin lang ng tarantadong uh, vlogger na yon. Wala nang pinakagago kundi yon. Pangit lang sabihin na gago siya, ulol siya, pero yun ang totoo. Dahil nakikita sa kanyang mga gawa. Gawa ba ng matinong tao yung ganun? Babuyin mo ang isang reliyon. O, di ba? Tinanggap ka ng maayos. Pagkatapos ganun lang pala ang gagawin mo. O, di ba? Aba, eh, baka pag sa grupo ka ng sindikato pumasok at ganyan ang gagawin mo, sigurado, tigo ka kaagad. Baka maaga ka mawala sa mundo. <laughs> O, di ba? At pag sa tunay na kulto mo, ginawa yan, malamang, hindi ka na makakapag-vlog. Dudukutin, dudukutin ka, baka ikaw pang ihandog nila. <laughs> Di ba? Tama? Eh, itong tarantadong to eh, makapagpasikat lang eh. Di bali makapanira ng kapwa eh. Tapos eh, kung ano-ano pang, parang iniinsulto niya pa oh, yung mga paiyak-iyak daw, may paiyak-iyak sa iglesia. Tapos para daw mga sinasapian. Di ba? Kagaguhan yung ginagawa niya. Sarap ng batukan eh. Kung malapit-lapit lang dito, sarap pagbabatok-batukan. <laughs> Tarantado. Sa mukha pa lang, makikita mo mukhang demonyo eh. Oo. Kakaasura yung mukha eh. O paano mga idol ha? Salamat ng marami ha. Sa maikling sandali nitong ating kwentuhan, eh sinamahan niyo ako. Kaya yan, napapanahon lang naman ang ating pinag-uusapan. O, medyo talakayin natin ng konti itong kay Aling Marie. Ito naman si Aling Marie ngayon, yung kanyang mga pinagbablog, ipinalalabas niya pa na ninanakaw daw namin yung kanyang video at inaano siya, uh, sinisiraan. <laughs> Isipin mo, binabaligtad na niya. Kami pa ngayon ang naninira sa kanya. Oo. Samantalang yung video na yon, hindi naman kailangan nakawin dahil ipinopost niya. Oo. Kalat sa buong social media yung kanyang video. Tapos sasabihin niya, paano na nakawin? Eh, ikaw nagpo-post niyan. <laughs> Kinakopy-paste lang yan. At ipiniplay lang ulit yan doon sa mga kapatid na nagbablog para ipakita yung ginagawa mo. Oh, tapos sasabihin mo, sinisiraan ka. Eh, ikaw sumisira sa sarili mo, Aling Marie. <laughs> Hindi nga kayo nagkakalayo ng estilo ni Epifanio Labrador eh. Kaya nga, naalala ko tuloy yung sinabi ng isang vlogger eh. Tila raw yata, magnanay kayo eh. <laughs> Kasi isa estilo nyo eh. Eh, nung bandang huli, lumalabas pa eh, kayo sinisiraan, o di ba? Ninanakaw yung video nyo para i-program, i-play. Hindi na kailangan nakawin eh. Siyempre, video mo yan eh. O, napapanood yan ng kahit sino. Kahit ako, napapanood ko yan eh. O, pagkatapos, ika-copy-paste lang yan. Paano ninanakaw? Ninanakaw. Ang ninanakaw, kinuha yung video mo, pagkatapos, ipinrogram ng sarili, ayun. Ang kalalabasan nun, copyright. O bawal yun. Nanakawin mo yung video ng may video, tapos ikaw magbibideo doon sa video niya. Hindi naman ganon. Ginagawa ng referensya yung video nyo dahil sa inyo yun. Pinapakita lang yung video nyo dahil doon sa ginagawa ninyo na nire-reakan nung vlogger na gustong reakan yung video nyo. Hindi yun ninanakaw. Pinoprogram lang din yung video nyo para ipakita sa tao kung tama ba yung ginagawa mo o hindi. O, di ba? Tama? O, para kagaya nung idol natin, naalala ko nga pala, idol, si Idol Bungo, oh. Bungo T V. Yun, pag yun ang nag-debunk sa'yo, ewan ko na lang. <laughs> O, yun, nagde-debunk yun ng mga video. O, may pinakita nga siya kasi kinakasuhan din siya na ninanakaw daw yung video at ipiniplay. O, meron siya pinakitang batas na kahit sino pwede palang reakan yung video mo. O, hindi naman ninanakaw, nire-reakan lang. O, ang ninanakaw, yung kinuha yung video mo, pagkatapos uh, ipinrogram ng sarili, tapos meron siyang uh, dinagdag doon sa content, yun ang nakaw. Eh, pero wala namang dinadagdag doon sa video mo, eh. Nire-reakan lang yung video nyo eh. Kayo nagbibideo nyo, pagkatapos palalabasin nyo, sinisiraan kayo. O, sinisiraan ba yung mismo napapanood ng mga tao yung video nyo? Di ba? Tama? Ngayon eh, magdadamdam ka, magtatampo ka na ay uh, ipapagkalandakan mo pa na sinisiraan ka at ninanakaw yung video. Hindi ganon. Kahit sino pwedeng mag-react sa video ng may video. Kasi nga, ha, napapanood eh. Bukod sa nagko-comment, kung ang comment niya gusto niyang reactan yung video mo, wala ka rin magagawa, video mo yun eh. Ikaw may gawa nun eh. Nire-reactan lang, o, di ba? Ibig sabihin eh, kahit ba nakakasama na yung video mo, aayunan lang o okayhan lang. Hindi naman yata tama, di ba? Ganon. Kaya ito si Aling Marie, eh, sabi nga niya, bagay, maganda rin yung sinabi niya na hindi siya nag, ano sa mga nagbabas sa kanya, pero <laughs> pinapalabas pa rin niya na sinisiraan siya sa kanyang mga video.
Tsaka mabigat lang kasi kay Aling Marie, eh, marami na siyang isinasangkot sa kanyang mga video ng mga uh, nasa politiko. Kagaya nung binanggit niya doon sa peace rally ng iglesia, ang dami raw mga politiko na nagsalita doon tungkol sa sistema ng uh, pamumulitika. Kaya nga nung yung video ng kapatid na vlogger, tinatanong siya doon sa video ng kapatid eh, alin doon sa mga sinasabi mo na mga uh, politiko ang nagsalita? O nagsalita man si kapatid Marcoleta, wala namang binanggit doon tungkol sa politika. O, tapos sinasabi mo, ang dami mga politikong dumalo ron. May nakita ka ba ron? Wala naman ah. <laughs> Ang sumampa lang at umakyat doon sa entablado, si Ka Marcoleta dahil pinahintulutan siya magsalita tungkol doon sa sistema ng impeachment. O, di ba? Tapos sinasabi mo eh, uh, doon daw sa one point five million na dumalo sa peace rally, three hundred lang daw ang Iglesia ni Cristo ron at ang karamihan daw doon nakiusyoso, binayaran. <laughs> Ikaw nga, Aling Marie, ang naninira eh. O, pagkatapos babaliktarin mo. Pagkatapos sa video mo, babaliktarin mo na ikaw ang sinisiraan. O, di ba? Isipin mo, three hundred lang daw ang I N C doon. Eh baka sa isang lokal lang eh. Hindi pa sobra pa sa three hundred, isang lokal pa lang yan. Dito lang sa amin sa lokal namin eh. Mahigit isang libo kami. O. Tapos sasabihin mo, three hundred lang. Eh ilan lokal yan? Di ba? Buti kung Metro Manila lang ang dumalo dyan. Eh hindi lang Metro Manila yan. Kung saan saan lang gagaling na lokal yan. Tapos sabi mo, three hundred. At ang karamihan, mga binayaran. Oo. Tapos iba-ibang sekta. Kita mo lahat may suot ng t-shirt ng I N C. Oh, may nakita ka ba ron na sumama sa rally na walang suot ng I N C? Kasi nga kami, pagka nag-ano kami, anumang okasyon o anumang uh, gagawin namin, kami lahat talaga diplomado. Oo, tsaka disiplinado, hindi yung pwede yung watak-watak, kanya-kanyang biyahe. Kung anong inutos galing sa taas, yun. Organisado kami, hindi kagaya ng iba na watak-watak. Kita mo, maging sa kasuotan, organisado, di ba? Oo. Hindi ka pwede magkaroon ng t-shirt ng Iglesia ni Cristo kung hindi ka miyembro. Bawal din sa amin yun. Yung manghihiram ka ng t-shirt, hindi ka iglesia. Oh, kasi baka gamitin mo sa hindi maganda. Oh, pinahintulutan lang gumamit yan talaga pag miyembro ka. Oo, ng iglesia. Kasi, halimbawa, suot mo yung t-shirt ng iglesia, tapos kung ano-anong katarantaduhan ginawa mo, di nasira ang iglesia sa'yo. <laughs> Ganon, Aling Marie, hindi yung sasabihin mo eh, three hundred lang ang miyembro ng iglesia at ang karamihan doon eh, kung saan-saan na nanggaling na sekta. Hindi ganon, Aling Marie.
Solido yun. Oo, organisado. Nabanggit ko na nga sa mga una kong video bago pa mag-umpisa ang rally ng Iglesia ni Cristo, ipinapanata yan. Kung isang buwan, isang buwan ipinapanata yan, ipinapanalangin yan. Oo, kaya nga may basbas yan eh. Sabi ko nga sa una kong video eh, ang Iglesia ni Cristo, anumang okasyon, kasama nila ang Diyos, may basbas yan. Dahil nga ipinagpapanata yan bago idaos. Hindi, hindi kami kagaya ng iba na padaskol-daskol, biglaan na lang. Kung ano maisipan, ganun. Hindi. Kami, bumibilang pa yan ng buwan o araw bago idaos yan. O kita mo, ang tagal ng, ang tagal ng preparasyon, di ba? O, ganun, Aling Marie, hindi yung sasabihin mo na binayaran, kalokohan yung mga pinagsasabi mo. Yan ha, salamat ng marami mga idol sa maikli sandali nga, eh, tinalakay natin yung mga napapanahong issue dahil nga hindi maiiwasan eh. Hanggat sinisiraan nila ang iglesia, kaming mga vlogger na nasa panig ng iglesia, hindi rin titigil sa kare-react sa kanilang ginagawa. Kaya nga lang, ang nangyayari, baligtad. Kami pa ngayon ang naninira. <laughs> Ah, di ba? Tama mga idol. O salamat nga pala ng marami ha. Shoutout nga pala sa ating mga kapatiran dyan sa ibayong dagat, saan man kayong panig ng ating mundo. Hindi ko man mabanggit ang inyong mga pangalan, mga kapatid ha. Sa ibayong dagat, shoutout sa inyo dyan. Ha, naway, nasa mabuti kayong kalagayan hanggang sa mga oras na ito. Ganon din naman sa ating mga kapatid na nandito sa atin sa bansa natin, mapaluzon, Visayas, Mindanao man kayo, saan man kayong panig, ay binabati ko rin kayo ng isang mabiyaya at mapagpalang araw. O, yun ha, mga idol ha. Salamat na marami. Ito po muli inyong lingkod, si Boyet. Kung may mga comment kayo, mga idol, mga kapatid, lagyan nyo lang dyan sa comment section para mabati ko rin at masagot ko yung mga comment nyo at matalakay natin dito. O, bueno ha. Ito po muli inyong lingkod. Hanggang sa muli. Paalam!